Hinihingi ko sa iyong pagdating mo sa palasyo, iwasan sanang totoo sa babae makitungo. Ang hiling ko pag nilabag, asahan mong mawakawak, ang dangal ko't yaring palad, sa basahan matutulad.
Ang lahat na'y nagdumugang, sumalubong kay Don Juan. Ama't inang nabuhayan, yakap na sa bunsong mahal. Lalo itong si Leonorang pitong taong nagdurusa. Nang marinig yaong sintay, hinimatay na sa saya. At noon na nagpahayag na ang luhay nalalaglag.
Mahal na hari, patawad sa gawa kong hindi dapat. Ngayon ay ipagtatapat sa inyo po at sa lahat. Sa puso ko'y may hawak si Don Juan inyong anak. Dito ako pakakasal, pagkat isang kataksilang hanggang langit isisigaw ang sumpa ko'y talikuran. Si Don Juan dili iba, ang sa akin ay kumuha. Sa balon ang palamara ay anak mo pong dalawa.
Hari sa kanyang narinig, matagal ding di umimik. Ang hiwagay iniisip, natutop ang kanyang dibdib.
Pag-iisang dibdib ninyo'y gagawin sa linggong ito. Ganito ang pasya ko nang matapos na ang gulo.
Natalos ni Doña Maria, sa tulong ng dunong niya, ang prinsipeng kanyang sinta, nakalimot ng talaga.